Hello mga ka-rainbow, pagkatapos ng check-up ni Bulilit sa kanyang pediatrician, sumakay na nga kami ng bus, pupunta kami ng Malaga. Dahil maghahanap kami ng estate agent. Ang hirap kasi maghanap ng bahay. Bala plano namin lumipat sa may Malaga kasi palagi naman kami nagbibiyahe pumuntang Malaga dahil sa mga hospital appointment ng Bulilit. Masyadong mahal ang transportation, lalo't lalo na pag nagta-taxi kami. Pag emergency na kailangan mag-taxi, one hundred twenty yung balikan namin ng taxi, one hundred twenty euro. Pero pagka hindi naman emergency, nagbabas lang kami. Sa bus, less than five euro each. Pati baby, merong ano ah, bayad. Binabayaran din namin ng baby. Eto na nga, nandito na kami sa may Malaga Station. Maghahanap kami ng estate agent. Dahil sa nagugutom kami, dumaan muna kami ng mall. Sarado pa ang Popeyes, sarado pa ang K F C, sarado pa rin tong via Burger King. Ang tanging bukas lang is ang McDonald's. Kaya dito kami sa McDonald's naisipan ng kumain. Ayun nga lang ang in-order ko, french fries, iced tea, at saka yung quarter pounder yata ito. Tapos kay Steven yung Big Mac. Tapos meron pa siyang chicken sandwich. Ayan, chicken sandwich niya. At kain muna tayo bago tayo maglakad. Pagkatapos namin kumain, maglakad na nga kami sa may Malaga City. Naghahanap kami ng estate agent. Meron naman kami mga nadaanan. May mga mangilan lang kami nadaanan ng mga estate agent. Ang kaso, yung kanilang mga rentals is for holiday rentals. At kung meron man silang mga bahay, binibenta naman yung for sale. Ayan. Hindi namin afford pang bumili ng bahay. Doon lang kami sa apartment for rent. Kaya isa namin sa napuntahan. Isa din yan. Ang kaso, wala kaming makita. Sa Facebook Marketplace naman, ang daming scammer. Kaya hindi kami makahanap doon. Pagkatapos nga pala, naglakad-lakad lang kami dyan para at least nakapasyal-pasyal na rin. Walang nangyari sa lakad namin. After nyan, umuwi na rin naman kami agad. Tapos meron yung isa doon na nag-iwan nilang si Steven ng number niya. Sabi pagka meron daw silang available is tatawagan siya. Who knows kung kailan patatawag yun, di ba? So wag ka na umasa. Ang siste, hindi kami nakakita. Sobrang hirap ng maghanap ng bahay dito, lalo na eh, mga marami ng tourist. Kasi usually yung mga bahay ginagawa nilang holiday rentals. Nga naman kikita sila ng mas malaki kaysa dun sa per month. Kaya namasyal na lang muna kami. Maglakad-lakad. Ay, naglalakad na kami yan pabalik sa terminal. Kasi magbabas lang din kami ulit pabalik dito sa Maycoin. Ang hirap kasi pagka pupunta kami ng Malaga, ang layo ng biyahe, nakakapagod. Kung magta-taxi ka naman, mabilis pero mahal. Kaya much better na lumipat kami sa malapit sa hospital. Ito, dito na kami sa terminal. Pabalik na tayo ng Coin. Thank you for watching.